Marami nang excited sa nalalapit na showing ng movie ni Alden at ni Julia na Five Breakups and a Romance. Trending ito at pinag-uusapan. Kaya naman natutuwa ang mga fans ni Julia dahil finally ay makakabalik na muli si Julia sa pelikula. Kaya naman ang tanong ng mga netizens, ano kaya ang reaksyon ni Coco Martin? Napapabalita kasi na intense ang kissing scene ni Julia at ni Alden. Ating alamin. Matagal na rin sa industriya si Julia Montes. Ngunit sa kasagsagan ng mga balita tungkol sa kanila ni Coco Martin ay bigla itong naglaylo dahil marami ng chismis na naglalabasan na kesyo na buntis ito ni Coco at nanganak. Si Coco naman ay isa talaga sa pinakamagaling na artista sa panahon ngayon at isa sa pinaka-hottest actor ng Pilipinas. At isa na rin siyang director ngayon. Kaya naman ang tanong ng karamihan, bakit kaya hindi pa mag-settle down si Coco at Julia since pareho na silang successful sa kanilang career at may bali-balita pa ngang may anak na sila. Pero finally, this year ay inamin na nga ni Coco na twelve years romance na sila ni Julia Montes. At sinabi naman ni Julia ay masaya siya sa buhay niya ngayon with Coco Martin. At least, inamin na nga ni Coco ang kanilang relasyon. Siyempre, ang unang masaya dahil sa pag-announce ni Coco sa relasyon nila ni Julia ay ang mga Coco Jules. At happy sila para kay Julia at Coco. At wini-wish nila na sana makita nila si Coco at Julia na ikakasal na. At ang sabi nga ni Julia ay happy lang ako sa life ko. Siguro masasabi ko lahat ng nangyayari sa buhay ko, never kong ini-expect at never kong ini-imagine na ganun yung mangyayari. When it comes to in general sa work, sa life, lahat ng mga dinidreams ko so far ay may mga gandang nangyayari. Super thankful and I'm very happy talaga, ayon pa sa aktres. Ngayon ay balik pelikula si Julia pagkatapos ng ilang taon na nanahimik siya at naglaylo sa kanyang movie career. Kaya naman maraming mga fans ang masaya dahil nga collaboration ito ng malalaking networks ng G M A seven at ng A B S C B N. Kaya naman marami nang excited makita ang Five Breakups and a Romance movie nila Alden at ni Julia.
Nagkaroon ng halikan si Julia Montes at si Alden Richards sa pelikulang ito. Kaya naman ang tanong, hindi kaya nagseselos si Coco Martin kay Julia at kay Alden? Samantalang sabi ng isang reporter ay meron din naman kissing scene si Coco kay Ivana dati at matindi pa ito. Kaya sabi nila ay trabaho lang naman ang ginagawa ni Julia at Coco. Ang importante ay mahal nila ang isa't isa at nandun ang tiwala. Kaya naman suportado ni Coco ang kanyang sweetheart na si Julia Montes sa lahat ng ginagawa nito. At ganun din si Julia kay Coco. Kaya naman ay abangan natin ang bagong pelikula ni Julia dahil for sure ay aabangan ito ng lahat dahil napakaganda ng pelikulang ito with Alden Richards. Ayon pa nga kay Coco ay masaya siya dahil nakabalik ng muli si Julia sa pelikula at kahit anong mangyari ay susuportahan niya ang kanyang sweetheart. Ganun din naman si Julia kay Coco. Pero ang mga fans mas excited kung kailan daw magpo-propose si Coco Martin kay Julia Montes. Kaya abang-abang na lang tayo, malay nyo, one of these days ay mag-propose na nga si Coco kay Julia. Abang-abang, bye!